Onyok, ang laki-laki mo na. Pengin pera. Ganon yan lagi.
Kamusta yung work? Kamusta kung nagsushoot, kung may upcoming movies or upcoming commercials. Ayun yung palagi kinakamusta nila sa akin.
Hindi ako tumatanda. <laughs> Ayun.
Kailan ka mag-aasawa? Bakit ganun lagi, no? Kailan mag-aasawa? Hindi ba pwedeng,
Charis!
Ang laging sinasabi sa akin ng ah, aking family sa family reunion.
So yung usual na sinasabi sa akin ng mga ng family ko,
Anong sinasabi sa akin kapag family reunion?
Usually, na sinasabi sa akin, each family reunion na nangyayari is
pinakaayaw ko na naririnig for our family reunion tuwing Christmas is, "Ninong regalo ko." <laughs>
Bingo Plus.